Live tayo sa ating YouTube channel, Reynolds De Meza. Kagigising ko lang ako. Ano ba yan? Nakakaantok-antok pa. Init. Good morning, happy Sunday. Blessed Sunday, mga ano, <laughs> baka naman Nescafe ha. <laughs> Nescafe baka naman. Baka naman, pero bang kape natin, Nescafe. <laughs> Sarap ng kape ko. Nescafe, baka naman. <laughs> Bago ito, meron tayo ditong ano. Baka rin naman to, sarap ito. Hopyang ube, oh. Yan, hopyang ube, oh. Sarap, oh. Oh, yummy, oh. Hopyang ube. Baka naman, gawa ng Ingbitin, oh. Ingbitin, oh. Baka naman, ingbitin. Yan, sarap nito. Kakain tayo dito. Hopya. Sarap na. Hopya yan. Yummy, oh. Ubing ube, oh. Sarap, oh. Baka naman, ingbitin. Bitin-bitin tayo. <laughs> Happy Sunday! Dami. Kape, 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 kape. Happy blessed Sunday! Reynolds De Meza. Kape, kape ito pa, oh. Ito. Ito, sarap nito, no? Apo? Ano? Ang sarap. Ano yung binangkal? So, binangkal. <laughs> Binangkal. Dami pang tulog ngayon. Nag-live lang ako ng konting-konti lang. Kasi, alam niyo naman po, nahabol ko talaga yung, alam niyo na, yung hours natin. Pangarap natin makasahod dito para balang araw ay makapagbigay tayo ng God bless sa iba't iba. Ika nga nila blessing. <laughs> Sarap ito. Bitin, no? Baka naman.
Hopyang bitin. Sarap nito. The best to ang hopyang bitin. Ang sarap, lasang ube. Yummy. Hopyang hopya sa lasa. Hopya talaga. <laughs> Shout out yung mga lahat ng subscriber ko sa YouTube ko, ha. Lalo-lalo na si Michelle Wakubo. Good morning kay Michelle Wakubo. Try lang ako ngayon. Pero mga swerte na kalahating <laughs> oras. Kasi tinry ko ngayong umaga. Kasi ang aga ng live, ah. Opo, ano, try ko lang kasi na pagbukas ko kanina, inaantok-antok pa. Nakita ko si Kadudong nagla-live bago may kapraso rin daw. <laughs> Si Ka Bongo TV, si Bongo TV Vlog. Yan. Mga praso lang, Ma'am Michelle. <laughs> Bago mamaya magsha-shower na tayo. Kakain lang tayo nitong hopya bitin. Sarap, oh. Baka naman, ha. Bitin, baka ma-sponsoran mo naman ako maging endorsement. <laughs> Sarap, oh. Ah, hopyang. Hopyang di mabili, mabibili sa sarap eh. Kato. Shoutout ko nga pala si ano, mga subscriber ko lahat. Lahat ng nakasulat dyan na 1, 1, 9 na tayo o 1.19 na. O, shoutout ko lahat sa inyo. Salamat sa inyo. At kahit papaano nagbabago yung aking subscriber after <laughs> 3 years. Thank you, thank you so much sa inyo. Wala sawang panonood sa aking munting channel pa lang. <laughs> Magito lumaki. Another blessing. Pabutin niyo po akong 2K para ano ang tawag doon eh. Alisin na yung 1, maging 2 na para at least na lalo ako nagpupursige. Kasi yung 1K ko mahigit na ano na yun eh, 3 years. Gusto ko maging 2 para galaw-galaw. Ika nga, galaw-galaw, baka ma-stroke. <laughs> Sarap talaga nito. Oh. Si Iting Biting, oh, baka naman, Iting Biting, ma-sponsoran tayo nito. Yan. Sarap oh. Mabango pa. At saka ito, bibili sa mga mall. Yan, meron din sa mga supermarket. Pero karamihan dito sa, may sarili silang ano eh, store itong mga hopya na to. Yan sa, shout out ko yung Filinvest Mall. Yan. Maya maligo tayo. Good morning, good morning po kay Ma'am Michelle Kuwakubo dyan sa Japan. Don't forget to subscribe din po natin si Michelle Kuwakubo. Napakabait, napaka-beautiful. Hey. Always support me and always support you. Yeah. Buksan ko na naman tuli. Ang sarap, isa pa. Sarap eh. Love me. Maya, maya, maliligo na po ang inyong lingkod. Siguro mga alas 10, siya shower tayo. Pag maglilinis tayo ng bahay. So, meron akong lilinisin doon eh, sa taas. Baka rin naman to ha, Nescafe. <laughs> Nescafe, baka naman. Sarap ng kape ng Nescafe oh. Gising na gising ako sa sarap eh. Bago magpapaalis tayo ng mga bigote-bigote. Kasi bukas Monday na. Flag ceremony na. Yung lingkod po ay nagtatrabaho sa barangay, ha? Wait a minute. Kaping mainit. Oh, hi. Yuhang. What's up kayo, Yuhang Wa? Oh, hi. Sarap yummy, oh. Kanya kaya si Yulang Wa. Nagkakasamahan siguro ni ano yan, Ma'am Kwakubo, si Yulang. Yutang Wa, ha? Hi, good morning, Ma'am Yutang Wa. Tsaka screenshot ko lang, ha? Para mabati ko lagi si Yutang Wa. Ayun. Yan. Pasensya na, ha? Nilapit ko yung aking, para hindi ko malimutan si Yu Tangwa. Hi, Yu Tangwa. Good morning. Aha. Oha. Ayan. Ganda naman eh si Yutang ha. Pasyalan natin si Yutang ha. Kasama siguro to ni Ma'am Kwakubo sa Japan. Sarap po.
Pag naubos ko ito, mamaya, siguro alas 10, pahinga lang si Kuya Reynolds. Magsa-shower. Then, may dagdagan ko hapon na. Endorse ko lang. Jepoy Kagawad, former Kagawad Jepoy ha. Gasol dito sa Alabang. Kung gusto nyo ng gasol, diyan lang si Jepoy, matatagpuan sa Wawa, Alabang ha. Boss ko si Jepoy pagdating sa gasol. Yan po si Jepoy. Yan po si Jepoy ha. Ito ibigay niya nung Pasko sa akin, Mag. Nung ako ay umorder ng gasol, binigyan ako ni Jepoy ng mag. Yan, kaya endorse natin yung kanyang gasol na matatagpuan. LPG free delivery, Smart 0909-999-02094. O kaya naman, tawagan niyo siya sa kanyang Globe or cellphone 0915-735-1673. Yan kanyang gasol. Tatlo kasi ang kanyang cellphone. Yan. Kung hindi nyo pa natawagan siya dyan, <laughs> yung mga ano, yung mga taga Alabang ha. Order kayo kahit sa Muntinlupa pa yan o sa Sucat. Meron siyang delivery. Jeffrey Rivera alias Jepoy, 09435 164027. Yan po, kung gusto nyo order ng gasol kay Jepoy. Yan. Free delivery na po yan. Text nyo lang siya para mabilis. Text nyo sa messenger niya. At iyang kanyang profile ay Jepoy Rivera Gasol. Yan. Ang bilis. Wala pang 5 minutes na dyan ang inyong gasol. <laughs> Niligo ako. Thank you, thank you kay Ma'am Michelle Cuacubo at saka kay Yulang Wa Oha. Thank you, ma'am. Thank you rin po, Ma'am Michelle Cuacubo. Always support me and always support you. <laughs> Ay, mamaya po ay sarap mag-exercise. Shower tayo. Ang dami, mamaya. Aga, picture ako tong ganito aking ilalagay na thumbnail. <laughs> Para mabigyan tayo ng endorse. Di ba naman? Thank you. Magagay tayo. Tick! Yan, para bigyan tayo nito. Baka ma-sponsoran tayo ng Siopaw Ube. Oh, Piang Ube. Bitin. Yummy. Oh, kaya.
Ganyan, mamaya. Tsaka isang kape. Nakaganyan sila. Ah, coffee time! Yan, nakaganyan. Alam mo dyan, kasi alam mo, yung may isa tayong vlogger na biro ng biro ng ganyan, baka naman, baka naman. Si Mr. ano ni Ninong Ry, na-discover si Ninong Ry at lumaki ang vlogger. Ano siya, cooking chef ba? Dati palang chef si Cooking Ninong Ry. Sumikat siya nung kasagsagan ng pandemya. Nagluluto siya, ang dami nagbabas sa kanya, ang daming pumupuri, ang dami rin nagbabas. Hanggang sa ma-discover siya. Ayun, artista na. <laughs> Bago, naging endorsement na siya. Si Ninong Ry yan. Ninong Ry, baka naman makatikim naman sa sarap mong pagkain din ha. Cooking, si Ninong Ry yan. Yan, si Ninong Ry, yan. Napanood kasi natin si Ninong Ry sa Shake, Rattle, Roll. Hindi ko alam matandaan eh, kasi bakasyon noon nung mapanood ko yung movie nilang Shake, Rattle, Roll. Nagulat ako, karamihan mga vlogger ang mga na-discover doon. Kasi pag dito sa amin sa pagbablog or pagko-content, pag mga millions followers ka na, ang yung mga subscriber, nangyayari niya, kukontakin ka ng mga staff ng mga, magitin na natin, alam mo, na staff ng KMJS, staff ng Rated K, staff ng Channel 7, staff ng iba't ibang ano channel. Pag kunyari, tulad ni Mr. Coco Martin ng Batang Quiapo, pag nakita nila 1 million subscriber ka, 1 million followers ka na, kukontakin ka ng mga staff na din, igigis ka nila. Kaya someday sana, isa na rin tayo dyan. <laughs> Di ba, Mr. Coco Martin, baka naman pwede dyan sa inyong probinsyano, then naging Batang Quiapo. Pero ngayon sana sa pag natapos na yung Batang Quiapo, sana isunod ni Mr. Coco Martin yung Isang Bala Ka Lang. Yun, sikat na sikat din yun eh. Tsaka yung Kapag Puno na ang Salop ni FPJ. Yan, ni Fernando Poe Jr. Yan. Mr. Coco Martin, yung pag natapos na po yung Batang Quiapo, gawin nyo naman pong Isang Bala Ka Lang. Yan, sa TV o kaya Kapag Puno na ang Salop. <laughs> Yun lang. Shoutout ko. Magsi-shoutout muna tayo, ha? Shoutout natin si Michelle Kwakubo dyan sa Japan. Hi to Michelle Kwakubo and Michelle Kwakubo family. Then shoutout natin, diyan ka lang, luto lang ako. Okay, nag-out my. Thank you po, mama. Then shoutout natin si Yutang Wa Ohay. Yan, papasyalan ko mamaya si Yutang Wa Ohay pagkatapos ko maglinis at mag-shower. Then, sa charge lang natin yung cellphone. Then, panonoodin ko at sa pasyalan ko si Yutang Wa Ohay. Yan. In-screenshot natin eh. Then, si ano, batiin na natin si ano, Sino pa ba magandang bati? Ay, ito, baka magtampo to. Lagi, gusto nito lagi siyang binabati. Si Barangay Kagawa Jeff Hilapo. Hilapong Kalinga. Ayan. Huwag niyo raw daw kakalimutan <laughs> sa May 12. Yung kanyang Tita Arlene Hilapo for Konsehala. Yan. Yan. Si Tita Arlene Hilapo, sabi ni Kagawa Jeff. Yan. Yun lang. <laughs> Oh, baka si ano, namimiss ko tong mga friends ko eh. Baka lagi silang nanonood dyan sa ano. Oh, baka shoutout ko na rin to si Eric Kadoka. Oh, Eric Kadoka, magawa na ng content mo or content ka na dito sa YouTube or mag-vlog ka na rin. Eric Kadaukan, yan. Pasyal ko na rin at shoutout ko na rin si Ray Paril. Thank you, Ray Paril, sa t-shirt na ibinigay mo sa akin, ha? Thank you, thank you sa t-shirt, Ray Paril. Kasi si Ray Paril na nagpalakad sa atin sa ng ganito. Palakad si Ray ng MC card, then siguro nahiya. <laughs> Hindi naman nahiyaan. Nagpatulong, then binigyan ko at natuwa siya siguro wala pang 1 month ay naibigay na yung kanyang ID MC card kay ng dalawang kanya ng misis. Kaya binigyan tayo ng t-shirt. Hindi nasa taas eh. Susuotin ko mamaya yun. <laughs> Pag nag-vlog tayo, yun ang susuotin natin t-shirt na bigay ni Ray Paril. Tsaka shoutout na rin natin si Harry Ricky, si Boy Tick Rodolfo Jr., tsaka si ano, si Yan Maui, at saka yung Team Lalabs, yan sila, Team Lalabs, sila Chat at si Mara, yan, Team Lalabs, yan. Kasi baka ito i-share ko eh, para alam niyo na, dumami dyan sa ating YouTube channel. Yun. Thank you, thank you so much sa inyong panonood sa akin. Gagawin ko lang mga 20 to 18.17 eh. Ano babasa dyan. Hindi, gagawin natin 20 ha. At pagpaalam tayo, miya miya, mga Mars, mga bro. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na. Reynolds De Meza and YouTube channel. Tama-tama, ubos na yung kape natin. <laughs> Ay, tsaka itong ating masarap na ube, ha. Bye-bye you. Hanggang sa ulitin. Thank you, thank you so much sa aking pagla-live. Batiin natin yung mga ano, mga nagsisimba ngayon dyan sa San Roque Catholic. Yan, yung mga nagsisimba ngayon. Hi sa mga nagsisimba dyan sa San Roque. Tsaka batiin na rin natin yung mga Muslim nating mga kapatid Muslim. Nagraramadan sila ngayon eh. Ramadan sila. Yan, ang mga Muslim ha. Thank you, thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. I love you 3 times a day. Go, go, go. Bye-bye you. Liligo na po ang inyong lingkod. Then magbabalik tayo mamaya hapon. <laughs> Yeah!